Araw ng mga patay. Mga kalokohan namin tuwing araw ng patay. Naranasan nyo na rin ba manakot sa labas? Kasi kami ng mga tropa kong makukulit ay araw-araw kami nananakot sa labas tuwing may dumadaan. Gaya neto.
Bakit ka ba napilayan?
Natapilok ako kanina.
Yan, di ka kasi nag-iingat.
Wait lang! Nakikita mo ba yun? Gumagalaw yung puno, oh.
Hmm? Ah, takbo!
Hoy! Magsibaba nga kayo dyan!
Yari. Takbo!
Ah, yug, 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 yug.
Panot! Uy, pre, nakita mo ba kung paano tumakbo yung babae kanina? Sabi niya pa, ah, takbo!
Yak, yak, yak!
<laughs> Wait lang. Nakikita mo ba yun? Alin? Ayun oh, may bago na naman tayong target.
Wow! Ang ganda naman ng bulaklak na to. Kulay pink, tapos ang cute-cute pa. Hmm. Hmm?
Ha, di ba? Legit na walang hiya lang. Uy, okay na. Ay, naaalala ko rin dati tuwing araw ng patay ay may ginagawa rin kaming kalokohan. Ang ginagawa namin ay nag-experiment kami ng kandila. Alam niyo ba yung kandila? Malamang. Shut up! Ang ginagawa kasi namin doon ay pumupunta kami sa mga bahay-bahay para kumuha ng kandila. At para magawa nyo ang experiment, kailangan nyo ng mga to. Tansan, stick, at syempre, ang posporo. At pag meron na kayo niyan, ay pwede nyo nang gawin yung experiment. Uy, tara na, mag-experiment na tayo! Guys, may dala na ba kayo? Oo, ako meron na. Eh, ikaw Kyla, may dala ka na rin ba?
Oo, ayan Tansan. Kinuha ko pa sa tindahan namin. At eto, may posporo na din ako. Kupit ko pa yan, ah.
Yun, tara na, simulan na natin.
Uy, guys, ano yung ginagawa nyo?
Nag-experiment.
Di ba araw ng patay yung kwentong to? Tsaka bata lang yung nagaganyan, masyado na tayong malaki para sa ganyan-ganyan.
Pake mo ba?
Tsaka anong petsa na oh, magde-December na. Sali ako dyan!
Nyek, dami pang sinabi. Sasali din naman. Tara na!
Mainit na ba?
Wait lang, hindi pa mainit. Huwag niyo muna duraan.
Ayan na, kumukulo na.
Ay, mga bata kayo, ba't kayo naglalaro ng apoy?
Do. And yun. Maraming salamat sa mga nagtiyaga manood ng video ko. I hope nag-enjoy kayo kahit hindi naman. And sorry din dahil late ako nag-upload. Napag-isip-isip ko na rin kasi na December six ko to i-upload. Mismong birthday ko. Yay! Yeah.
ねえ、解けない解けない 心情 を君に救ってほしかった。
Maraming salamat din pala kila Monchi, Kyla at Ate Saikatsu sa pakikipag-collab nila sa video ko.
いつも寡 黙な私の夢事を 誰か 分かって ほしかった。
Pati rin kay Mike. Maraming salamat. Yun lang. Peace out.